Isang taon na mula nang pumanaw si Maria, isang mapagmahal na ina. Ngunit isang gabi, isang liham ang dumating sa kanilang bahay, nakapangalan sa kanyang anak na si Daniel. Imposible, dahil matagal nang nakalibing si Maria. Ngunit malinaw ang sulat kamay, pamilyar, mahigpit, puno ng pagmamahal. Nanginginig ang mga kamay ni Daniel habang binubuksan ang sobre. Unti-unting lumabas ang mga salita. At kung binabasa mo ito, ibig sabihin ay hindi mo pa rin ako nakakalimutan. Huwag kang matakot, lagi kitang minamasdan. Lagi kitang ginagabayan. Napaluha si Daniel habang naririnig sa kanyang isipan ang tinig ng ina, malambing, pamilyar, parang bulong mula sa kabilang buhay. Ngunit sa dulo ng liham, may isang kakaibang pangungusap na nagpanginig sa kanyang puso, Daniel, huwag mong buksan ang silid ko sa ikatlong gabi. Dahil nandoon pa rin ako. Dumating ang ikatlong gabi. Tahimik ang buong bahay. Nakaharap si Daniel sa pintuan ng kwarto ng kanyang ina, kandila lamang ang ilaw. Ang tanong, susundin ba niya ang bilin? O bubuksan niya ito, at harapin ang katotohanan?